Narinig mo na ba ang isang uri ng gamit buhat sa kahoy na tinatawag nilang sinag-araw? Isang kakaibang kahoy na nagtataglay ng mga pambihirang gamit at bisa. Subalit hindi sa kung anong kahoy mo lamang ito makukuha. Hello, what's up? Your best here. Halika at kilalanin natin ang bertud at gamit na ito na tinatawag nga nilang sinag-araw. Papaano nga ba ito nakukuha at ano-ano ang taglay nitong mga bisa? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Marami pang mga liblib na kagubatan dito sa atin sa Pilipinas ang hindi pa gaanong nararating ng mga tao. Mga kagubatan na nagtataglay ng mga kakaibang klase ng halaman o mga punong hindi natin madalas makita dito sa kapatagan. At ang ilan nga sa mga ito ay mga engkantado o mga mahihiwaga na minsan ay nagtataglay ng mga natatanging bisa. At isa na nga rito ang puno ng sinag-araw. Ano nga ba ang sinag-araw? Ito ay isang piraso ng tapyas ng sanga o katawan ng kahoy na nagtataglay ng mga kakaibang marka na animo nga ay rayos o silahis ng araw. Ang mga karaniwang kahoy ay makikitang ganito ang mga marka. Subalit ang sinag-araw ay sadyangang kakaiba. Isang mabisang pampaswerte ang kahoy na ito, lalo na nga sa pagninegosyo. O kung mayroong kayong balak na magtayo ng munting kabuhayan. Mabisa rin itong pang-akit ng good fortune o magaang daloy ng pera sa bahay. Ang kahoy ng sinag-araw ay isa ring panghalina, lalo na nga sa inyong sinisinta, upang ikaw ay kanya ring magustuhan. At dahil isang bertud o mutya ng kalikasan ang sinag-araw, mainam itong pangontra sa mga masamang elemento sa paligid at mga palipadhangin, at upang makaiwas ka rin sa mga inggit at mga away. Ang kahoy na ito ay makikitang tumutubo lamang sa mga liblib na kabundukan na mayroong malalamig na temperatura kadalasan. Ang punong ito ay kadalasang tumataas ng mula 15 hanggang 20 metro o higit pa, at mayroong mga biluhabang mga makakapal na dahon.
Pawang ang mga nakakakilala lamang sa punong ito ang madalas nakakakuha ng mga sanga o bahagi ng katawan nito at kadalasan nga nating makikitang binibenta sa mga gilid ng bangketa, lalo na nga sa simbahan. Subalit para nga ba saan ang kahoy na ito ng sinag-araw? Ang bertud na ito ay karaniwang gamit sa paggawa ng pulseras o bracelet ng 10 elemento dahil sa ito ay nagtataglay ng maraming bisa. Napatunayan na ring epektibong pangontra at pangproteksyon sa paglalakbay ang sinag-araw. Maaari mo itong ilagay sa inyong wallet bilang bracelet o kaya naman ay gawing kwintas. Subalit bago ka bumili nito ay siguraduhing legit ang kahoy na inyong mabibili at totoong ito ay ang kahoy ng sinag-araw. Ikaw, mayroon ka na ba ng kahoy na ito na tinatawag nilang sinag-araw? O baka naman, hindi mo lamang alam ang tawag dito. Subalit lagi pa ring tatandaan na anuman ang mga hangad natin sa buhay, laging manalangin, magsipag at sabayan ng gawa upang umasenso sa buhay at gawin lamang nating gabay ang mga bertud at mga pampaswerteng ito na ating tangan. Narinig mo na ba ang gamit na ito o bertud na kung tawagin nila ay mutyang kalog? Kung hindi pa ay halika sapagkat ito ay mainam na pampaswerte at maaari mong isama sa koleksyon ng iyong mga mutya buhat sa kalikasan. Hello, what's up? Your best here. Mahilig ka rin ba sa mga mutya o mga bato at mineral buhat sa kalikasan at nagtataglay ng mga natural at pambihirang kakayahan? Kung gayon, ang videong ito ay para sa iyo. Sapagkat maging ang isang ituman na kung tawagin nila ay mutyang kalog ay marami palang kagamitan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Mutyang kalog o mas kilala rin sa ibang katawagan bilang dalugdog at kalumbibit. Ang dalugdog o kalumbibit ay isang klase ng buto buhat sa hindi pangkaraniwang baging na matatagpuan lamang sa mga sulok ng kagubatan. Ang baging na ito ay nagtataglay ng mga dahon na maaari nating ihalintulad sa sampalok na mayroong mga tinik sa ilalim nito.
Ngunit sa panahon ngayon ay napakabihira na lamang na makasumpong nito. Subalit ano naman nga ba ang espesyal sa butong ito na tinatawag na dalugdog? Ang mutyang kalog o dalugdog ay isang mainam na pampaswerte sa trabaho man, sa negosyo at sa mga sugalan. Mainam rin itong panghalina at mabisa mong magagamit upang maibigan ka ng iyong natitipuhan. At kung ikaw naman ay madalas kang bumiyahe o umalis, maganda rin itong proteksyon at pang-iwas sa mga sakuna sa paglalakbay. Kadalasan rin itong ginagamit na pangontra sa mga masamang elemento kagaya nga ng mga nuno sa sapa o sa mga ilog, at gayon din sa mga itim na mahika o dasal. Ibalot lamang ito sa isang pulang tela at ilagay sa tindahan, sa inyong bag o maging sa inyong bulsa kung umaalis ka ng bahay. Espesyal ang batong ito sapagkat maliban sa ito ay umaalog, ay daglian nga itong nagtataglay ng init at nagagawa nitong manatiling mainit kung iyo itong ikuskos sa ibang matigas pang bagay. Hindi rin ito kakaagad na nababasag o nabibiyak, kaya mainam itong gawing kwintas ng mga bata o sanggol at gamiting pangontra sa mga balis at usog. Maaari mo itong mabili online, subalit siguraduhin lamang na ito ay orihinal at hindi kahawig lamang. Ang butong ito ay kadalasang may kulay na dark gray hanggang light gray at literal na makikita mo nga ang mga hilatsa o linya palibot sa buto nito. At syempre, ang bahagi kung saan ito nakuhang nakadikit buhat sa pods nito. Ikaw, nakakita ka na ba ng bertud na ito na tinatawag nilang mutyang kalog? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa BHES TV.